O, ikain nyo lang kami dyan. Enjoy, enjoy kayo dyan. Pero ngayon naman, gusto ko na talaga malaman kung sino ba ang kalahok na pinili ni Hoops Cheerie. O, halika na. Pero bago mo sabihin, gusto ko munang malaman kung bakit siya ang pinili mo. Okay?
Ano lang, okay lang kasi yung mga sagot niya. Parang he's sensible with his answer.
Okay, kasi sabi mo kanina, ang hinahanap mo yung adventurous kasi gusto mo mag-travel.
Yeah, pero
Na-meet ba niya yung expectations mo in a friend?
pwede naman. Kasi tsaka yung siya yung humawak sa akin sa dalampasigan, medyo.
Na nagustuhan mo. Okay. So, ang napili na kalahok ni Hoops Cheerie, I see. Go! Sayambassador!
Wow! Napili na si Kalahok number 2 Sayambassador. Kaya naman,
Yes, makikita na ang magkapareho. Halika na, Sayambassador. Magpakilala ka na.
ano kayang itsura ni Sayambassador?
Oo nga eh.
Kasi cute siyang magsalita eh. Cute rin kaya siya in person.
Tas, ay,
Hi, ako si Sayambassador. Nanginig ako nung nanginig ako nung nakita ko ang kagandahan mo.
Ayaw humarap ni ate.
nanginig daw siya.
Madlang people, ako po si Jimmy Villesa, ang happiness guru of the Philippines.
Manginig ka rin kaya.
Ako po si Jimmy Villesa.
Damang-dama natin na si Hoops Cheerie hindi masyadong masaya sa napili niya. Ganun pa man, kino-congratulate namin kayong dalawa Sayambassador at Hoops Cheerie.
Good luck sa friendship nyo, ha? Sana mag-blossom ang inyong friendship ngayon naman.